Di na ako papayag mawala ka muli. Di na ako papayag na muling mabawi.
Ating kalayaan kay tagal na nating mithi, di na papayagang mabawi muli. Magkakapit-pisig, libo-libong tao. Kay sarap pala maging Pilipino. Sama-sama, iisa ang adhikain.
Sama-sama, iisa ang adhikain.
Kailanman di na paaalipin.
Handog ng Pilipino sa mundo, mapayapa para ang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat.
Sama-sama tayo,
Masdan ang nagaganap sa aming bayan, magkasama ng mahirap at mayaman.
Kapit-bisig, madre, pari at sundalo. Naging langit itong bahagi ng mundo.
Huwag muling payagang umiral ang dilim.
Tinig ng bawat tao'y bigyan ng pansin. Magkakapatid lahat sa Panginoon.
Ito'y lagi nating tatandaan. Handog ng Pilipino sa mundo, mapayapa para ang pagbabago.
Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat, handog ng Pilipino sa mundo. Mapayapa paraang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit ng walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat, handog ng Pilipino sa mundo. Mapayapa paraang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan ay kayang makamit ng walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat, handog ng Pilipino sa mundo. Mapayapa paraang pagbabago.
Uma distribuição Abril Vídeo.